Guys, isang pinagpalang umaga. Hello, good morning. Maaga tayo ngayon dito sa bukid. Yan, ito na yung aming ginagawang paghahanda, land preparation sa ating pagtatanim ng sibuyas. Actually guys, binilang ko itong plot na to. 21 plots na mahaba. Kasi ang area na to ay umaabot ng 2,300 square meter. So ito yung aming exercise. Libutin muna natin guys. Pakita ko sa inyo yung ginagawa namin. So ayan yung mga palay sa bayaw at pamangkin. Ito yung sa bayaw ko, pamangkin. Ayan yung ginagawa naming bahay-bahayan. Plano ko kasing ilipat dito yung mga manok. Tignan nyo guys ha. Yan. Yung ginawa naming carbonized rice hull doon, yung ipa na sinunog, ay, na ginawang uling, hindi kasi pwedeng masunog. Ash na yun eh, hindi na siya carbon. So ito yan. Dito sa plot na yan. Yan, yan, yan. Straight na straight, no? <laughs> Yan. Yan, no? Ilalagay mo siya sa gitna. Yan, oh. Lalagay mo siya sa gitna. Zoom natin. Yan, oh. Yan, lalagay mo sa gitna yung carbon. Tapos imimix. Kasabay ng pagmimix, ayan yung isa doon. Yan. Yung aking masipag na may bahay. Yung aking kapartner sa lahat ng mga ginagawa natin sa ministry man o sa bukid. Ayan o. Sipag niyan. Ayan o. So marami pa kaming gagawin hanggang dun. Kasi 21 plots yan. Ayan, pasyal ko kayo. Kare natin. Hello, good morning. Kumusta yung iyong ginagawang pagmimix? Yan. Yung ginagawa niya guys, yung carbonized rice hull na yan, kinakailangan ma-mix sa plot. Kasabay niyan ay ipapantay na. Preparation na yan para lagyan ng lalagyan ko pa kasi ng ano yan eh, basal fertilizer. Lalagyan ko yan ng basal fertilizer bago siya lagyan ng buto ng sibuyas. Yan, ganyan ang ginagawa niya. Using kalaykay, inaalis yung mga damo.
Tapos, ipaplat na siya ng maayos. Yan, hanggang yan. Ganyan siya. Yan yung susunod. Yan, diretso tayo hanggang dito. Yan, ganyan. Ayan yung bundok, oh. Ganda rito pag umaga. Yan yung exercise namin. So mga next week, magtatanim na tayo ng sibuyas. So dalawang itatanim natin dito. Sibuyas, yung super Pinoy at saka yung sibuyas dahon. Guys, magandang umaga. Nandito na naman uli kami sa aming tataniman ng sibuyas. Ngayon ay magtatanim tayo ng sibuyas. Ito yung kanyang buto. Ito yung buto niya. Super Pinoy. Pag kaliwanag, dumating na kami dito. Nakaubos na kami na halos
4, 5.
yung dalawang lata mauubos na, yung 400 grams kada lata. So 1, 2, 3, 4, 5, pang-anim na ano na ito, linya. <laughs> Pang-anim na na plat. At ito na lang yung natitira. Yan. So masyado palang maluwag itong ating tataniman. Papakita ko sa inyo paano namin itatanim. Napakasimple lang. Since maliliit, ang gagawin po natin ay sabog. Doon ka, mama. Doon ka, doon ka. Sasabog natin ito. O, tutukan mo. Yan, ito lang, oh. Ganyan lang siya, oh. Yan. Ganyan lang. Makokontrol mo yung agwat, yung bitaw ng thumb tsaka hintuturo. Yun ang magkokontrol ng dami ng malalaglag. Yan. Madali lang pala ang pagda-direct seeding. Ngayon, kapag tumubo ito, 45 days, ililipat natin yung mga magkakatabi doon sa ibang plot. Yan. Ganyan lang siya. Yan. So, yan. So, malapit na matapos ito. Tingnan muna natin yung mga bundok doon. Oh, ang ganda. Pag umaga, ang ganda tingnan dito. Yan yung mga bundok na yan. So, aabangan natin in 45 days. Ay, pwede nang i-transplant yung iba. Tapos, in 1 week, magsisipag-siputan na ito. So, okay. Uubusin ko muna ito.
Pagkatapos nito, lalagyan na natin ng carbonized rice hull sa ibabaw. I-sprayhan ng mga panglanggam, tapos papatungan ng rice hull. O, rice hull. Nating pamatay langgam. Yan. 30 ml sa kada isang 16 liters. Yan. Yun lang. So, ayan na siya guys. Nalagyan na natin ng ipa. So, pag nailagay na yung buto, dapat lagyan ng ipa. Yan ang magsisilbing mulching niya para manatiling moist yung lupa. So, pinatubigan natin. Yan, pinatubigan. Yan ang naubos doon sa 800 grams. Dalawang lata. Yan. So, pinatubigan natin. Nang mabasa, nilagyan natin ng ipa sa ibabaw. Tapos, inisprayhan na rin natin yan ng panglanggam. Ginagamit natin yung Brodan.
Yan. So, yung lupa na basa na yan guys, pag nanatili ang basa hanggang 4 days, kinakailangan ma-sprayhan natin ng fungicide. Yan. So, yan lang muna.